Yan, kamusta na mga kalahi? Isang araw na lang talaga, isang araw na lang talaga ay mag-change name na ako. Usually kasi pag ako nag-i-introduce sa mga tao, pinapakilala ko ay Apo Adman. At pag natapos na ang aking gawain, lagi kong pinakikilala ulit ang aking sarili bilang I am done. Bakit? Kasi tapos na ang gawain ko, I'm done, di ba? So, ito ay isang punchline lang. Pero, yun nga, no, ano ba yung gusto kong pag-usapan? Sa mga nangyayari sa ating buhay, meron tayong nakilalang mga grupo ng kabataan. Actually, tatlo lang naman sila. Sila ay si, ang pangalan niya, Kobe, Lanjay, at Sean. Mga, I don't know, basta 16 years old sila, 15 to 16 years old sila, at sila ay isang young entrepreneur. Ginamit nila ang bakasyon para kumita sila ng pera. So, ano yung ginagawa nila? Sila ay nag-uukay-ukay, nagbebenta sila ng mga lumang damit or di naman luma, no? Pero yung pang-ukay-ukay na damit. At nakita ko ang mindset nila ay kakaiba. Kahapon, eh, bumili, parang sumosyo kami. Namuhunan kami sa kanila ng maliit na halaga at sa maliit na halaga na yun ay nakapagkuha sila ng isang box ng mga hoodie, no? At nakita ko yung paano nila sinesegregate yung mga good item sa regular item. So talagang ang galing ng kanilang mga mata, no? Alam nila kung ano yung branded at ano yung good quality ng mga damit kaysa sa hindi. At sinegregate nila, no? At the same time, yung mindset din nila sa pagpepresyo. So itong tatlong itong batang ito, may iba-ibang skill level. Kahit sabihin mong high school or senior high or college or whatever. Hindi ko alam eh, ano ba dapat ang grade nila kung sila ay 16 years old. But then, supposedly, ibang mga kabataan, pag bakasyon, eh gala-gala lang, laro-laro, ML, basketball, or what not, tambay. Pero itong mga grupo ng kabataan ito ay negosyante na, no? And then, I interviewed them kung ano ba talaga ang gusto nilang maging. Diba? Usually, pagka tinanong mo sila, ang mga bata, "Ah, gusto ko maging teacher, gusto ko mag-criminology, or maging police, or whatever." Pero sila, I think they are the foundation, kumbaga, haligi sila ng ating bayan. No? They want to become a businessman. Kaya maaga pa lang ay nagnenegosyo na sila. Alam nila na kailangan nilang araw-araw kumilos, tumambay, bantayan ang kanilang paninda, at pag may huminto, kakausapin nila at ipopromote nila yung kanilang negosyo. Yun din yung nangyari sa amin. Kasi the reason why na nakilala namin sila is umuulan, pinasilong namin sila kasi nandun sila sa gilid ng templo. So binuksan namin ang templo para hindi naman sila maabutan ng ulan, no?
Kaya doon, nagkaroon kami pagkakataong ma-interview sila at malaman kung anong ginagawa nila. So, in-offer namin yung temple dahil kasi naman every pag regular days, eh, may malaking bakanteng espasyo tayo. So, ginamit natin yung temple ground para pag-displayan ng kanilang mga produkto. Nakakatuwa lang isipin, no, na kahit musmos pa lang, considering musmos pa lang, alam ko pagdating sa batas, no, minor sila. Pero hindi eh. Supposedly they are work, they should be relaxing, no? Nasa pangangalaga sila ng kanilang mga magulang. Pero sa hirap ng buhay at yung estado ng pamilya nila natin, hindi naman, no? Dahil kasi not all family are intact. Hindi lahat ng pamilya ay maganda ang sweldo. Si tatay, maliit lang ang sweldo. Si nanay, nasa bahay. No? So yung mga adults na, kumikilos na din. Parang pagkakaroon ng ideal family, ang hirap nang gawin ngayon dahil nagiging makasarili at personal, no? Siguro, ang naiisip ko in 10 years is dapat magabayan natin ang mga kabataan. Paano natin gagabayan? Kasi ngayon, sa social media, jowa ang hinahanap, ang majority na hinahanap. Ini-encourage ko sana din ang mga kabataan na magtapos ng pag-aaral. Kinukwento ko po din yung buhay ko, no, na nakapag-aral din naman tayo kahit paano, hindi nga lang tayo nagtapos. Pero sa experience ko ngayon, matanda na tayo, no, magpo-47 na tayo, isang araw na lang, 47 na tayo. Sa experience ko, hinahanap talaga ng society, ng gobyerno, ang college diploma. Kahit na hindi naman mapapakinabangan, on my part kasi, wala namang college course ng hilot, no? At yun na nga ang inilalaban natin na para magkaroon siya ng diploma degree is kailangan ma-professionalize. At gumagawa tayo ng curriculum, pero yung curriculum na ginagawa natin, lalo na nung sa PITAC, no, parang hinanapan ako na dapat ang tagapagturo ay college level. Eh, hindi naman po ako college level. But then, I am a TESDA certified. No? Nagkaroon ako ng training sa TESDA, hindi lang ng Hilot Wellness, nakapagturo din tayo, at naging curriculum developer at training director tayo dahil meron tayong ANTM. Yun nga lang, nababago ang requirements. Hindi na ako nag-follow up, no? Nag-renew kasi nga nakita ko sa TESDA, supposedly ay merong recognition of prior learning, RPL. Pero dahil doon, binago niya ng TESDA lahat sa panahon ni Noynoy Aquino na kailangan reset, no? So, paano na yung 10 competency-based principle, 10 CBC principle?
Na hindi na nare-recognize yung prior learning, ay nakapag-aral naman tayo, so gusto talagang ulitin. So nakikita ko dito na parang pera-pera lang. Pero kung gusto niyo talagang lumaban at magkaroon ng posisyon sa gobyerno or sa anumang ano, eh you have to comply. Parang katulad din ng isang client din, no? Parang inirereklamo. Although pinagdadasal natin, tandaan ninyo, ang role ko dito ay isa akong binabaylan. Pinagdadasal po natin ang inyong kalagayan na dumating ang swerte ninyo, no? Pero hindi tayo yung nag-hire para kayo ay makapasok sa isang magandang trabaho, no? Pero pinakikita natin kung ano ang sistema. So sa nangyayari, inilalayo ka, inililigtas ka ng dakilang Maykapal sa kapahamakan o sa kasamaan ng ahensya na yung pinag-a-applyan. Hindi ko na sasabihin kung anong agency to, di ba? Pero alam na naman natin kung anong sistema. So kailangan may backer system para magkaroon ka ng magandang posisyon. Kahit sabihin mong qualified ka o overqualified ka sa position, kung wala kang kakilala, hindi ka makakapasok. On my part, bilang isang manghihilot, nais ko rin, meron din akong pangarap na pumosisyon, no, na maisaayos ang sistema natin sa panggagamutang Pilipino, no? Pero wala naman akong posisyon. Pero hindi ko dapat ipilit ang aking sarili kung ayaw nila. Kaya nagtayo tayo ng Hilot Academy of Binabaylan na autonomous, na self-governance tayo, no, sa pamumuno ng Luntiang Aghama. At yung standard natin o palatuntunan natin o yung patakaran natin, eh tayo ang gumagawa. At binase natin ito sa katutubong pamamaraan kung ano ba yung ginagawa ng ating mga ninuno. At hinahanapan din natin to ng explanation, no? O, pinag-aaralan. Ibig sabihin, hindi lang dahil kasi sinabi ni Lola, ganito ang dapat gawin, ay gagawin natin. Although, with all due respect sa ating mga ninuno, sinusunod natin siya, pero inaaral natin bakit nila ginagawa, ano ba ang pakinabang nito, at ito ba ay ligtas. So yun yung lagi nating hinahanap na explanation sa ating mga tradisyon, no? Sa ating kultura, na sa makabagong panahon ay sinasabing pamahiin. Kaya hindi po tayo umuusad dahil kasi pag nalaman nila na ito yung hilot, oh, based ito sa pamahiin, hindi ito based sa science. Kaya tina-challenge ko nga po na magkaroon ng masusing pag-aaral sa mga bagay-bagay para magkaroon ng siyensya o ng agham ang mga ginagawa natin. So sa mga kabataang ito, no, alam nila na ang buhay ay dumidepende sa pera, so kailangan gumawa ng pera. Hindi natin pwedeng isisi kanino man o iasa kanino man ang ating kapalaran. Ikaw, ako, nasa ating mga kamay.
kung ano ang dapat nating maranasan. Katulad na rin sa buhay ko, pinili ko na magkaroon ng 100 days devotion. Wala naman nag-uutos nito. Kaya araw-araw natin sinisikap na mag-video para lang tuparin ang aking sinabi sa sarili ko na magkaroon ng direksyon. Pero sa buhay natin, ikaw rin naman kasi masusunod eh. Kung iaasa mo yan na, ay kasi bawal ni ganito, ay bawal ni ganun. Bakit? Sila ba ang nagpapatakbo ng buhay mo? Hindi ba ikaw din ang humihinga? Yung hangin pumapasok sa ilong mo, yung pagkain pumapasok sa bibig mo, at ikaw ang nagdadigest. Inilalabas mo rin yan. No? Nobody can do that role in your life, kundi ikaw lang. So huwag natin iasa sa iba ang ating pamumuhay. Huwag tayong umasa sa hingi lang. No? Kung ikaw ay hihingi, matuto ka rin magbigay. Hindi mo makukuha ang lahat ng ito ng libre kasi lahat ay pinaghihirapan. Sana, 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 10 years from now, magkaroon na ng kaisipan ang mga tao na maging malaya, tunay na malaya. Sinasabi natin we are independent, no? 125 years. Pero hanggang ngayon ay bihag pa rin tayo. Bihag pa rin tayo ng kamangmangan, bihag pa rin tayo ng kahirapan. Kaya tayo naghihirap kasi inaasa natin sa iba ang ating pag-unlad. Pero ang totoong pag-unlad, ikaw ang gagawa niyan. Tayo ang gagawa niyan. Yung edad natin, hindi yan gawa ng ibang tao. <laughs> Yan yung life experience mo. Ito yung gaano kakatagal na nabuhay sa mundo. At sana sa buhay na iyong tinagal, no, meron tayong napulot na aral. Ako ba, bukas siguro pag-usapan natin, talaga magbubulay-bulay ako ngayong gabi. Ano ba ang mga bagay na natutunan ko sa aking buhay? At ano pa ba ang gusto kong mangyari sa aking buhay? Is it time to say goodbye to everyone? At kung ako'y magpapaalam na, ano ang mga alaala na maiisip niyo patungkol sa akin? Sa totoo, drama lang yan eh, no? Drama. Pero isipin mo na lang, ang mga sinasabi ko ay ikaw din para sa iyo. Anong mga alaala ang iiwan mo sa mga tao? Maganda ba? Sila ba ay tatawa, ngingiti? O sila ay iiyak? O sila ay magagalit? O sila ay matatakot sa iyo? So yun lang mga kalahi. Sana, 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 kung napanood niyo po ito at nagustuhan niyo, bigyan niyo po ako ng thumbs up. I-like niyo po ang video ito, i-share niyo po, at mag-subscribe ka sa akin. So ito muli ang Apo Adman ng Luntiang Aghama Natural Divine Arts and Healing o Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari mo, pag-asatin. Paalam!